Good morning! So ngayon ay, bali hindi ako bumalik ng uh, maaga sa trabaho kasi ang duty ko po ngayon ay alas kwatro po ng hapon. Then out ako ay alauna po ng madaling araw. So noong dati, bali ano yun, um, umaga yung duty ko, alas otso ng umaga. Then out ng alas singko. Tapos ngayon ay nag uh, switch na po kami sa schedule, schedule. So kaya ayan, hindi na ako uh, maagang bumalik dun sa trabaho, which is dun sa Lapu-Lapu City. Kasi yung um, uh, yung oras guys, yung biyahe papunta dun sa uh, sa Lapu-Lapu City galing dito sa amin ay mahigit three hours yung biyahe ko kapag ako ay mag-drive dun papunta dun sa Lapu-Lapu. Kasi hindi naman gaano kalakas, ay hindi naman kabilis yung aking takbo sa pag-drive ng motor, no? Yung ano lang, kalmadong pagtakbo lang. Siguro mga sixty or minsan makaabot ng seventy kapag walang masyadong mga sasakyan. So, ayun, um, nagpakain ako ng aking mga alagang hayop at saka isda. Then, mamaya baka makapag-harvest tayo. Meron tayong makukuha ang konting gulay kasi uh, may gulay si mama dito guys. Meron siyang pipino at saka meron din siyang mga sili, alugbati at saka okra. Then kalamansi, magkuha tayo guys para uh, hindi na ako bibili dun sa palengke. Siguro makabili ako pero konti lang, no? Si Tweety ay ikinulong <laughs> kasi nanguwag si Tweety guys, so that's why kinulong siya. <laughs> Marami kasi dito mga askal na aso dito sa amin. Kain ako ng pa mga biik kasi sobrang gutom na nila yung aking mga biik. Ay, si Tweety.
Lah, yung manok tayo kalimtan ako hatag og pagkaon. Te, alala ka sa te ha. Kalimutan ko pala um, yung pagkain ng aking mga alagang manok. Kalimutan ko. Ang nadala ko lang ah, pagkain sa isda. Ayun. At saka pagkain sa mga biik. Yung sa manok. Ay, nakalimutan ko lang. Dito sa titi. Ah, ali, ali. Ang gaganda ng mga bumbil ni mama. Oh. Ang dami mga bulaklak. Matataba. Then, ang ganda ng umaga ngayon dito sa amin. Yung mga banda ni Mama Orchid. May mga bulaklak na din guys. Go. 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 Tilapia. Gutom na gutom na yung mga alaga kong tilapia. Kailangan natin sila pakainin. Wow. Gutom. Hmm. Sobrang gutom ng mga biik. Kasi konti lang po yung ipakain sa kanila guys. Alam niyo naman nung nakaraang week, grabe. Nung bagong pagbili at nung bagong pagkuha namin dito sa mga biik, nagtatae po sila. So kaya ayun, pina-injikan namin para sa uh, gamot ng pagtatae. So kaya ayan, sinabihan kami sa mga sa, sa nag-inject sa biik na konti lang daw yung ipakain sa biik para hindi magtatae yung mga alaga kong biik guys. Yan. So bali sa ngayon ay lima na po sila. Dati tatlo yon, dalawa sa akin tapos isa kay Peter. Sa ngayon naman guys ay tatlo sa akin tapos yung dalawa ay kay mama. Yan. At saka meron pong nagtatanong sa aki, um, sa YouTube channel ko na ano ba daw yung pinakain ko sa kambing, which is yung hinahalo ko sa tubig. Yan, yun po ay isa pong cattle feeds. Yan po yung mga pagkain sa uh, an. Bali, pwedeng uh, ipakain sa baka or kambing. Cattle feeds po yun, cattle feeds. Mura lang yun guys, twenty-five pesos per kilo siguro yun. Siguro nasa eight hundred pesos yung per sack. Sikap. Tilapia. Yon. Pantat. Pantat o tilapia. Yes. Pikas.
Ay, meron na nag oh, meron na mga malalaki guys oh. Yan, sakto na yan sa bintahan ba. Ibi-, ibibenta ko na kasi ito. Kaya palagi ko nang binibilhan ng mga pagkain. Kasi ibibenta ko to soon. Itong mga tilapia. Kuha tayong pipino guys kasi bukas ay babalik na po ako dun sa Lapu-Lapu, di ba? Yan, kukuha ko ng pipino. Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, siling mama. Daghan siling. Mm. Sili. <laughs> Tara ay, dagko ay. Dagko. Part. Alam nyo guys, uh, meron ako ditong tanim na apple mint. So, sa hindi nakakaalam, ito po yung mga, uh, mga garnish, no? Kapag pupunta kayo sa restaurant guys, ito yung garnish nila sa pagkain at saka sa drinks, itong apple mint. Ayan guys, nakabalik na ako sa trabaho.
Kay Chicks.
So, after three days, ayan, um, uwi naman po ako mamaya sa amin kasi yung duty ko ngayon ay four to one A M.
Busy.
Hi guys! Yan, kakauwi ko lang. Continuation lang po to sa v- aking vlog. Kakauwi ko lang po. Galing sa trabaho. Day off, ah, uh, day off kasi ko ngayon. Bumalik ako nung mag, nga, ano siguro, Lunes. Then, day off ko sa Lunes. Bumalik ko Martes. Sa ngayon naman, Friday, ay bumalik din ako dito sa amin guys. Yun nga, meron akong i-assemble which is itong binili namin sa TikTok shop, which is itong water pump, water pressure guys, ito siya guys. Para sa alaga sa baboy.
Ratatouille.
Yan, wala pa, wala pa akong masyadong tulog eh, kasi alauna yung alauna yung duty ko sa madaling araw. Ay hindi, alauna sa madaling araw natapos yung aking duty. Tapos umuwi ko dito mga alas tres siguro ako nakarating dito sa amin. Alas tres na madaling araw, then alas diyes pa ngayon. Pero mamaya, matulog naman po ako mamaya. So itatry muna namin ito guys. At ating i-review kung maganda ba or hindi. So far guys, maganda naman siya guys sa presyong five hundred something guys. Maganda naman siya kasi malakas yung pressure ng tubig at saka nakakalinis talaga siya ng um, uh, kulungan ng baboy, which is yung uh, mga dumi ng baboy.
So, bali uh, so, siya is patulis yung kanyang pag daloy ng tubig. Ito naman is ito.
Kaya yan, bali dalawa po yung ano ito eh, dalawa po yung kanyang um, bala, which is yung isa ay patulis po siya, then yung ito naman ay paan siya guys, uh, pawatak-watak yung uh, yung kanyang agos ng tubig.
Kata mo.